Kaugnay ng tradisyong Visita Iglesia at Semana Santa, makakausap natin si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, nakailang simbahan ka ng pinuntahan at marami na bang nagvisita Iglesia?
Pops J, para sa araw na ito, tatlong simbahan yung ating nagbisita. Una nga yung uh, National Shrine and Parish of Our Lady of Fatima dito sa Valenzuela. Pangalawa yung Shrine of Our Lady of Grace sa Caloocan City. At ang last stop natin dito nga sa Parish of the Holy Family na inabutan na tayo ng ulan. At uh, sa kasamaang palad, eh, sarado pala sila sa mga oras na ito. Wala rin tayong nakausap na uh, mula dito sa kanilang opisina dahil nga sarado. Pero uh, sa ating pag-check, nakita naman natin yung kanilang Holy Week schedule. Meron silang uh, alas sais ng uh, hapon na misa para sa araw na ito. Doon sa uh, dalawang simbahan na ating nabisita, mangilan-ngilan pa lang yung uh, nakikita nating na parishioners. At uh, ayon sa kanila, nakausap natin, at uh, tinanong natin kung ito na ba yung kanilang bisita iglesia dahil nga uh, pito, Pops J, yung minimum doon sa nasabi nga natin ano na nililibot na bisita, ay na, na simbahan, sorry. Uh, ayon naman sa kanila, uh, pagdarasal pa lang daw yung kanilang pagpunta doon sa parokya kasi nga kagaya nung uh, nasabi ni Father Lozano, yung kanilang inaantay ay yung uh, Holy Thursday o kung saan uh, naka, na bubuksan na yung uh, Blessed Sacrament. Sa mga oras na ito kasi, uh, sarado pa ito. Makikita nyo, Pops J, doon sa mga video kanina na nakuha na natin, di ba may tela na color violet? Ayan, ayan. So, sa ngayon, uh, pag, da, pagdarasal lang muna talaga yung kanilang pinunta. Iba rin kasi, Pops J, yung itsura kapag uh, dumalaw sila na Holy Thursday eh.
Mm. Oo.
Uh, med- madilim, talagang ma- mas intimate yung uh, vigil na kanilang pupuntahan kapag uh, Thursday sila pumunta, Pops J.
Oo. Kyla, pag Visita Iglesia, kinakailangan pito o labing apat pa nga doon sa ibang uh, namamanata dyan o yung pumupunta kada Visita Iglesia.
Mm-hmm.
Ano, ano bang relevance o significance nung pito?
Oo. Pops J, ayon nga doon sa nakausap natin kanina mula sa, sa simbahan, ano, uh, yung uh, number seven daw kasi, ilang beses na rin itong nabanggit doon sa Bible, yung uh, seven sacraments, yung seven days ng paglikha ng ni Jesus. So, uh, ang kanilang ano talaga sa number seven ay biblical, yun yung kanyang term na ginamit. At uh, sa sobrang tagal na din ng tradisyon, dahil nga yung ilang deboto na kausap natin, tinanong din kasi natin sila kung may idea ba sila, bakit seven yung binibisita. Yun daw yung talaga nakasanayan. Kasi nabanggit naman, nabanggit din nung ating nakausap na, na parish priest na pwede nga daw fourteen. Uh, yun nga yung katumbas ng Station of the Cross. Ano? Pero yung nakasanayan talaga is seven. Ako kasi, Pops J, sa personal ko din na experience, so kung ako ay bata pa, pito din talaga yung binibisita namin na simbahan.
Mm. Oo.
Kaya, ayun.
Kyla, karamihan uh, ng nagbivisita Iglesia, grupo-grupo, may kailangan bang donasyon o bayad sa simbahan para rito?
Oo, totoo, Pops J, ano? Kasi yung iba talaga nanggagaling pa sa malalayong lugar at uh, dinadayo nila yung mga parokya. Sabi nga nung mga sa opisina doon sa mga nakausap natin kaninang simbahan, natutuwa sila kasi marami yung uh, nakakakilala sa kanilang simbahan kahit na maliit. Yung iba naman yung sa shrine, di ba? Uh, wala naman daw bayad. Yun yung kanilang gusto rin bigyan nila. Walang bayad kapag uh, pupunta para magdasal o para bumisita sa mga simbahan. Pero ayun, uh, ma, masay, ma, kumbaga malaking tulong para sa kanila kung mag-aabot ng donasyon. Pero sa kanila yung pagpunta, pagsadya doon sa kanilang parokya, eh malaking bagay na raw, na raw yun. Pops J.
Kyla, paano pinaghahandaan ng simbahan yung mga dadayo para sa Visita Iglesia, halimbawa sa mga pinuntahan mo?
Mm-mm. Pops J, bukod doon sa kanilang mga altar, kasi kapag uh, bisita iglesia, kanya-kanyang uh, pagpapaganda rin sila dito sa altar, yung sa pag nag-start na nga yung uh, vigil ng Holy Thursday. Bukod doon, yung mga, merong mga uh, simbahan na nagkakaroon ng prosesyon, kagaya nung napuntahan natin dito sa Valenzuela City, magkakaroon sila ng prosesyon. Uh, bukod doon, yung uh, seguridad, lahat naman ng naikot natin kaninang simbahan, may mga deployed na police sa labas, meron din silang mga uh, assistant desk para masiguro na yung mga dadalaw eh talagang safe at uh, mapayapa, lalo na Pops J, Semana Santa, talagang expect natin na tahimik yung uh, lugar at para mas maging makabuluhan yung pagninilay-nilay na ating mga kapatid, Pops J.
Mm-mm. Oo. Mm-mm. Alright, maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.